Ayan, good evening mga bay. Karating ko lang galing ako naman na nung pangulam. Yan. Sa wakas, kaulam din tayo ulit ng danggit. Bali, marami ito mga bay. Binigyan ko lang si Kapitan. Yan na. Danggit. Tapos may pusit pa tayo. Medyo malabo, pero madami pa rin. Medyo malakas kasi yung flashlight natin. Yan. Yan na. Grabe, sakit kaayo. Pay kakuan ba? Ito, ninuwan ba? Ayun, bali, lutuin ni Papa ngayon mga bay.
Daingin yung iba.
Tapos daingin yung iba. Sayang yung isang pusit.
Uy.
You know? Pati yung mga tinik ko dyan dito mga bay, no? Tinik ng danggit. Fresh na fresh mga bay, mga 3 kilo mahigit mga bay. Tapos binigyan ko pa si Kapitan. Malaki pa naman mga bay.
Daingin natin.
Pusit pa.
Tama yan.
Ito mga bay, yung pusit kanina. Daming danggit nagsilabasan. Kahit malabo yung dagat. Grabe, lami na naman to yung sudan namin. Tapos mga bay, ito yung ginamit kong pana mga bay. Dalawang goma kaya medyo malakas. Yan, tapos may sima sa dulo. Yan. May pang-ulam ulit. Yan. Time check tayo mga bay ay alas 8:56 na. Kanina pa sana ako umuwi mga bay, kaso ang daming nagpakitang danggit kaya ito. Parami yung huli natin. Yan, pusit.
Ulam na. Ulam na.
Pusit. Tiyaga lang talaga yung puhunan dito mga bay pag sa isla ka. Yan o. Kurang.
Dagko na bro. Bitas ang uban. Ako kasing limaon. Tugtog ba?
Yung pana nimo man imong pana dati.
Yan, sarap to daingin mga bay.
Daingin, bukas ulam.
Tapos bukas pag di masyadong maalon, pana tayo ulit. Burang tayo, magburang.
Danggit lang may laing pan.
Kitong unta, tako kayo, duwa ako. Ano ko bantay eh. Bunggo ko na kung kang kuha, kagagmay kayo. Pusit sad na nagatak. Ah. Sila nakuha. Yan mga bay. Para bukas may pangulam kami ulit. Sarap to prituhin mga bay. Yan mga bay, bali dadaingin na lang lahat mga bay dahil gabi na din kasi mga bay. Magnanay na. Kaya dadaingin na lang. Bawi na lang tayo bukas kung di maalon. Katapos namin mag-vlog. You know? Yan. Sarap pa naman ito mga bay. You know?
Tiga-isa natin siyempre.
Ay, isa na. Wala na, panahon na pa niya. Ah, dako na kayo. Bay, mga lalaki na mga bay. Oh. Tagal-tagal na din na sa ako hindi nakapana ng gabi. Isa nangkal siguro ko mga bay. Buntot hanggang sa nguso niya.
Wabi.
Laki mga bay. Kaso lang yung tinik. Maga talaga yung ano. Nylon lang kasi yung pangtuhog ko. Libre pang ulam na mga bay. Ito na. Isa, dalawa, tatlo, apat.
Yun. Marami-rami na mga bay. Tapos bilangin natin ulit kung ilang piraso. Tansya ko talaga mga bay, mga 3 kilohin. Tapos may pusit pa. Nalobat yung ginamit kong diving flashlight mga bay, kaya ito na lang yung ginamitin natin. Flashlight ni Papa. Yan, gano'n na rin. Tapos bukas, bilad na to. Sana uminit. Kumain na lang pa. Yan, last na lang po mga bay. Yan na po lahat mga bay. Piti na naman yung pangsudaan natin dito. Okay, tapos may pusit pa. Purango na lang ba? Purango na natin yung pusit.
Ulam.
Yung ata, tanggalin. Okay na mga bay. Lagyan na ni Papa yung danggit ng asin. Yun na.
Yan.
Bali, gagamitin na lang namin ay yung ito, stripon. Tapos nilagyan ng asin ni Papa mga bay. Bali, 17 lahat mga bay. Yun na.
Yun. Ah, lalaki oh. Sarap sa ulam itong daing.
Pusit pa, dinabot ng asin pa no. Okay mga bay, tapos na mga bay.